Sa mga pangenot na bareta, Signal number one nakabandera na sa apat na probinsya kan Bicol huli sa bagyong Aghon. Punong barangay gadan sa diskwido sa tinampo sa Pasacao, Camarines Sur. Tulo erido sa salpukan nin pick-up asin tricycle sa Legazpi City. Dating drug surrenderee na corner sa buy-bust operation sa Guinobatan, Albay. Asin, bistuhon ang mga nanggana sa Miss B J M P Bicol Sports Fest twenty twenty-four. Maray na hapon, Biyernes, Mayo twenty-four, taong dos mil twenty-four. Uni ang mga baretang dapat nindong maaraman ngunya na aldaw. Madadangog man ang mga baretang ini sa eighty-eight point seven Radyo Oragon Catanduanes, sa ninety point seven Radyo Oragon Legazpi. Sa detalyes, bagyo na pigbabantayan kan PAGASA nakalaog na sa Philippine Area of Responsibility. Signal number one nakabandera na sa apat na probinsya kan Bicol. Ang bilog na detalye kaan ihahatod ni Nomer Corporal.
Basado sa pigpaluwas na abiso kan PAGASA kasubong aga, saro ang syudad ning Legazpi sa mga lugar na nasa lindong kang signal number one, huli kang bagyong Aghon. Kaya naman nagpipreparar na kan sa iyang gamit ang setenta anyos na si Lolo Roberto Latagan kan Barangay Rawis, Legazpi City. In kaso da kaya ipaibakwar na sinda, mas madali na sanang pagdara niya kang sa iyang gamit. Saro kaya siya sa mga residenteng harani ang harong sa dagat.
Pare mahal na Diyos kumusog talaga, wasaw din talaga. Mariana dapat may seawall naman, pero sabi nga ni Kapitan, di nga ka mag-asa nga ka ana, talagang kwenta dito, ara man sa kang kusog nga kan paros kan bagyo. O, ta first time pa sana nga yung seawall.
Sigun sa PAGASA, alas dos kasubong maagahon, kan mabilog asin dagos na maging bagyo ang pigbabantayan nindang low pressure area. Pigtutumbok man kang bagyong Aghon, ang Sulnupan Norte Sulnupan kan Bicol Region, sa rikas na kwarenta y singko kilometro kada oras. Alas onse kasubong aga, kang itaas na sa apat na probinsya kan Bicol ang signal number one. Sa Albay, signal number one sa Manito, Legazpi City, Tabaco City, Rapu-Rapu, Santo Domingo, Malilipot, Bacacay, Malinao asin Tiwi. Signal number one man sa Sorsogon, Catanduanes asin Camarines Sur, partikularmente sa banwaan ning Caramoan, Garchitorena, Presentacion, Sangay, San Jose, Lagonoy asin Tigaon.
Possible na uh, tumama dito sa Bicol Region. Hindi man yung pinaka-center pero yung uh, outer rain bands na associated dito sa bagyo.
Piglalaoman man na malandfall ang bagyo ngunya na banggi o sa agang maagahon sa sirangang porsyon kang Samar. Mamamatean man ang epekto ni Aghon sa Bicol Region poon sa aga.
At dadaan siya ng Eastern Visayas at maaaring mag, um, maglandfall siya ulit. At yung entry point naman niya dito sa Bicol is around Sorsogon or Masbate. So, ano po tayo, stay updated para po sa, uh, updates. Yan, para kung may changes sa direction or sa intensity nitong bagyo ay alam natin yung ano.
Sa Miyerkules, piglalaoman na makakaluwas na sa Philippine Area of Responsibility ang bagyo. Mientras tanto, ang bagyong Aghon, ang primerong bagyo na nabilog, asin tuminama sa nasyon ngunya na taon. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.
Punong barangay gadan kan masalpok nin pick-up ang piglulunadan ng motorsiklo sa Pasacao, Camarines Sur. Kaibana na driver irido. Si May Arango sa bilog na detalye.
Dead on arrival ang sarong punong barangay makalis na masalpok nin pick-up ang piglulunada na motorsiklo sa sitio Mainit, Barangay Balogo, Pasacao, Camarines Sur, alas otso nin aga kan nakaaging Martes. Binisto ang biktima na si punong barangay Romeo Nuica, kan Barangay Bical, San Fernando, Camarines Sur, na backride ka motorcycle driver asin kabarangay na si Alfredo Caño, na nabarian nin bitis sa insidente. Sigun kay Police Major Alan Lopez, ang acting chief of police kan Pasacao Municipal Police Station, pasiring sa banwaan kan Pasacao ang mga biktima kan mabangga kan pick-up na pigmamaneho ni Juanito Garcia Junior na mapasiring subo sa sarong construction site alagad nawaran kontrol sa saiyang bihikulo.
Dai man po base sa uh, mga nakani, dai man po daan dalaga. Kaya lang ito pong area may curve, sharp curve. Ang siguro dahil na control si sasakyan, kaya nakalaog ning dikit naman sa linya ng motorsiklo.
Seryosong lugad sa payo ang sinapo kan opisyal na napag-araman na mayong sulot na helmet kan maaksidente.
Sa mga driver po, siyempre ang inutang pinapagirumdom, uh, lalo sa mga motorcycle riders ta, na pirming magsulot ng protective gear nila, especially po itong helmet, crash helmet, ta, at least na minimize ang damage kung sakaling naka-encounter ng arog na aksidente.
Sa presente, nasa kustodiya pa kan Pasacao M P S ang driver kan pick-up na nahahampang sa kasong reckless imprudence resulting to serious physical injury and homicide. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.
Tulo katawo, irido man kan masalpok nin pickup truck kan sarong pampasaherong tricycle sa Legazpi City. Si Nomer Corporal sa bilog na detalye.
Maingat na pig-alalayan kang Legazpi City Emergency Quick Response Team ang babaeng ini. Napasero kang nadiskwidong tricycle sa tinampong sakop kang Purok uno Barangay Dinagaan, Legazpi City. Alas otso trenta kasubanggi. Apwera sa iya, lugadan man ang sa iyang live-in partner na pigtarabangan man, makalis na makabarabad sa gilid tinampo. Enot naman na ipigdara sa ospital ang driver kang tricycle.
Kan kami digdi, katapos iyon na iling mi nga nila, so driver na iipit duman. Tapos so saro nakatalbo na diyan, so babae yaon sa laog. Nag-agad kami sa nine one one ki kuwan ambulansya na digdi unta may nangyari nga ni aksidente. Automatic man to.
Sigun kay Police Staff Sergeant Leo Chris Espiloy, ang traffic investigator kang Legazpi City Police Station, gikan ang mga biktima sa pagsaod sa sarong mall sa syudad, asin pauli na kuta sa barangay Dapdap, kan masakop kang sarong pick-up ang saindang linya na nauli sa disgrasya.
Base sa kanyang ina-averred niya kanina, biglang nagdulas daw yung daan. Possibly, ma- umulan kasi, eh, kurbada po ba gayon?
Sa presente, padagos pang pig-oobserbaran sa ospital ang pasaherong babae, mantang kasubong aga, kan makaluwas na sa ospital ang live-in partner kaini, asin ang tricycle driver.
Ang pangapudan ta po sa publiko, pag mauran-uran, magluway po kita para maiwasan ta ang mga siring na insidente. Hindi man po, kumbaga sabi ng taramon ta, makaabot man kita sa padumanan, maski bako makaskas. Ang importante, ligtas kita, makaabot.
Naampang sa kasong reckless imprudence resulting to multiple physical injuries and damage to property ang driver kang pick-up nasa sa presente ang nasa kustodiya pa kang Legazpi City Police Station. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.
Medical asin Dental Mission pig-upresir sa ikawalong Tarabangan Caravan kan Ako Bicol Party List na pigkondusir sa Buhi, Camarines Sur. Si Jennifer Pulinar sa bilog na detalye.
Pigpapasalamat kan mga benepisyaryong sinda Tatay Rodrigo asin Nanay Gloria kan Barangay Santa Clara, Buhi, Camarines Sur an pag-abot kan Tarabangan Caravan kan Ako Bicol Party List sa saindang banwaan. Huli kaya kan inisyatibong ini kan partido, nakapakonsulta sinda nin libre kan saindang mga kamatean. Si Tatay Rodrigo kaya sampulong taon nang pigpapasakitan kan sa iyang arthritis. Mantang naputulan man nin duwang tabay si Nanay Gloria huli kan diabetes. May maintenance naman siya sa high blood.
Ah, nagpapasalamat akong matulungan ninyo. Eh, wala akong pambiling gamot.
Mahirap lang ako.
Nagpapasalamat ako kasi nga kahit kami, kagaya ko na wala nga rin pambili, ah, kahit paano at least mayroon na libreng gamot.
Kabali sa mga libreng serbisyo na pig-opresir sa Caravan, iyo an E C G, X-ray asin C B C. Apwera sa medical asin dental mission, nagkaigwa man nin libreng upaw, masahe asin maniba-iba pang pakonswelo.
We are very thankful po, Congressman, sa pag-abot mo didi sa amon po. Thank you very much po. And sa mga participants ta, sa mga naging tabang didi sa atin, we are very grateful for that. Siyempre sa Ako Bicol Party List, sa mga nagdara niya ser- na mga serbisyo po didi sa atin na banwaan para maserbisyohan na constituents ta.
Ini na an ikawalong Tarabangan Caravan kan partido ngunya na taon, kung sain labi sa siyento naman na mga panibagong benepisyaryo ang natabangan.
What we want is that uh, the medical services uh, be afforded at uh, mas malalong mas mapalapit, no, sa ating pong mga kababayang Bicolano. Ang ating pong uh, goal dito is uh, magkaroon po ng uh, medical, dental at uh, sasabayan pa natin ng iba-ibang serbisyo. Uh, this basically this one day serbisyo fair, uh, libre yung ating pong pagpapa-check up, libre din yung mga gamot, libre po yung uh, uh, professional fee ng mga doctors. So basically walang babayaran ang ating pong mga Bicolano constituents for this uh, medical and dental missions.
Nagin matrayumpo ang aktibidad huli man sa warang sawang pagtabang asin pagsuporta kan sa indang stakeholder siring kan Department of Health Bicol, Tanchuling General Hospital, Bureau of Fire Protection, Children International Philippines Incorporated, TESDA, I V K Technical Development Training Academy Incorporated asin iba pa. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Jennifer Pulinar.
Dating drug surrenderee na corner sa buy-bust operation sa Guinobatan, Albay. Asin, bistuhon ang mga nanggana sa Miss B J M P Bicol Sports Fest twenty twenty-four. Yan, asin iba pang bareta sa pagbabalikan Ako Bicol Online T V.
Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti.
Inot sa gabos, nagpapasalamat po ako sa A K B.
Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arog po sakuya na estudyante.
Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan.
Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List.
Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan.
Ah, maraming maraming salamat po.
Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig twenty-four seven.
Dakulaon ang pagpapasalamat niyamo, dai mi ika malilingwan habang kami nabubuhay.
Dakulaon ining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po.
Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa.
Nagbabalik ang Ako Bicol Online T V. Construction worker na dating drug surrenderee arestado sa P N P buy-bust operation sa Guinobatan, Albay. Si May Arango sa bilog na detalye.
Kulungan ang bagsak kan sarong dating drug surrenderee kan madakop sa pigkondusir na P N P buy-bust operation sa Barangay Poblasyon Guinobatan, Albay alas otso nin aga kasuodma. Pigbisto ang naaresto na sarong kwarenta y tres anyos na lalaki, construction worker, asin residente kan Purok dos Barangay Poblasyon parehong banwaan. Sigun kay Police Captain Armando Revalle, tagapagtaram kang Guinobatan Municipal Police Station, duwang aldaw manindang pigbantayan ang hiro kan sospek na sarong street level individual. Nakuha sa posisyon kan sospek ang onse pidasong pakete nin shabu na may gabat na kinse gramo asin nagkakantidad nin siyento dos mil pesos.
Sa mga drug surrenderee, yung mga uh, dating gumamit at ngayon ano uh, nag-surrender na, sana po patuloy na ituloy lang nila ang kanilang pagbabago. Kasi ang pag-surrender ng isang dating gumagamit ng illegal na droga ay hindi po yung passes para i-subject po sila sa police operation.
Naaresto man ang sospek sa pakikipagtabangan kan mga residente sa lugar. Dugang pa kan tagapagtaram, dakulang tabang ang pagkakaaresto kan sospek sa kampanya ninda kontra droga sa banwaan.
Sana po uh, huwag sila magsawa sa pagbibigay ng impormasyon. Tulungan nila ang kapulisan para masugpo. Kung hindi man, uh, mabawasan yung paglaganap ng illegal na droga dito sa pamayanan.
Sa presente, nasa kustodiya na kan Guinobatan Municipal Police Station ang sospek na nahahampang sa kasong pagbalgar sa Republic Act nine one six five o Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.
treinta y otso barangay sa Tabaco City drug cleared na sigun sa PDEA Bicol. Si Danica Garcia sa bilog na detalye.
Siyam na barangay na sana sa Tabaco City ang dai pa nakakahawas sa impluwensya nin ilegal na droga, makalihis na ideklara kan Philippine Drug Enforcement Agency o P D E A Bicol ang treinta y otso barangay sa nasambit na syudad na drug cleared na. Kabale sa siyam na barangay na may problema pa sa ilegal na droga ang Barangay Bacolod, Barangay Matagbak, Salvacion, San Lorenzo, San Ramon, San Roque, San Vicente, Santo Cristo asin Barangay Tayhi. Basado sa datos, doseng operasyon kontra droga ang matrayumpong pigkasar kan otoridad sa primerong anom na bulan kan presenteng taon. Sa nasambit na operasyon, labing-sais na drug personalities ang naaresto. Mantang nagpakol sa three million pesos ang nasamsam na droga o four forty-three gramo nin iligal na droga.
Nas, nasa, halos kada ko nga ning ano mi, puro identify, halos kada ko na, no? Sa drug watch list, may gawa man na mga newly identified.
Puga-puga pa man giraray daan otoridad ngani dagos ng maideklarang drug-free ang syudad nin Tabaco.
Yung mga, mga barangay officials, lalo na, makipagtabangan po kita sa kapulisan, ang ngani po, magiging pong drug-free ang sa tuyang barangay, pati na ang, pati na ang sa tuyang syudad, ngani magkaigwa kita ng matuninong, asin matrangkilong syudad.
Sigun sa tagapagtaram kan P D E A Bicol na si Carlo Fernandez, dakulang tabang ini sa lokal na gobyerno kan Tabaco City. Pagduduon niya, kaipuhan na magkaigwa nin maigot na pagtarabangan ang L G U, P D E A, P N P, asin mga residente ngani dagos nang matuldukan ang problema sa droga kan syudad asin maideklara ng drug-free.
Uh, in coordination po tayo palagi sa ating mga barangay chiefs at sa, sa City Police Office. Yan, continuous monitoring. Tapos, siyempre, vital information. Kinakausap din po natin ang mga tao dyan, mga sa lugar, para to investigate po and to confirm.
Mientras tanto, sa datos kan P D E A Bicol, quinientos ochenta y singko na ang naideklara nindang drug-free barangay sa Albay. kwarenta ang dai pa nakakahawas sa impluwensya kan iligal na droga. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Danica Garcia.
Miss B J M P Bicol Sports Fest twenty twenty-four kinoronahan na kasuodma. Bistuhon ang reigning queen kan pasilidad sa istorya ni Regine Bue.
Kun sa tali, gayon asin kaseksihan, dai nanggad mapahuri ang mga kandidata para sa Miss B J M P Bicol Sports Fest twenty twenty-four. Kasuodma kan ikondusir sa Legazpi City an saindang coronation. Gikan pa sa man iba-ibang lugar sa Bicol an walong beauties. An saindang mga taga-suporta, may kanya-kanyang paagi man nga ni maboost ang confidence kan saindang mga pambatong reyna.
Kita ko naman yung effort and nakikita ko din yung effort ng ating classmates, kaya to all the way ang support namin kay Laco Pantao. Woo! Go Lovely! Woo!
Go Love!
Naiuli kang Bureau of Jail Management and Penology Regional Office Beauty Queen na si Jail Officer one Denise Jean Taperla ang corona bilang Miss B J M P Bicol twenty twenty-four asin nanapat na iba pang special awards. Kinoronahan man bilang first runner-up si Jail Officer one Micaela Lumanog kan B J M P Camarines Sur, mantang second runner-up ang Jail Officer Beauty kan Sorsogon na si J. Owen Lovell Lacupanto.
Very happy and also full of gratitude then because I am representing the regional office. It's like winning um, this this title, not just winning for myself, but for the whole office as well.
Parte ang aktibidad sa Sports Fest kan B J M P Bicol ngunyan na taon. Sarong paagi na nagtataong importansya asin rekognasyon sa dakulang papel sa komunidad kan kababaihan.
Through this event, ma'am, we we hope to inspire not just our fellow jail officers, but the community uh, to recognize and appreciate the beauty of the women in uniform.
Mientras tanto, tiwala man ang bagong pamayo kan B J M P Bicol na si Jail Senior Superintendent Elena Rucamora sa bagong mapresentar kan saindang ahensya sa Miss B J M P National na gigibuhon sa Marikina City sa maabot na Hunyo twenty-four.
Let us give our candidates a, a big round of applause. Because the very fact that they accepted the challenge of joining this nerve-wracking pageant already makes you, al- already makes them a winner. Panalo na kayo dahil sa inyong tapang at lakas ng loob na humarap sa entablado.
Magigirumduman, naiuli ni Jail Officer one Nikki Dian Miranan kan Naga City District Jail Female Dormitory ang titulong Miss B J M P Sports Fest twenty twenty-three. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Regine Boy.
Asin yan ang katiripunan kan mga baretang Tatak Bicol. Ako si Jen Nunez. Salamat asin happy weekend!